Magandang hapon po, barangay po ng Daypay. Ayan. At ngayon po, ginaganap po natin ang ating pong distribution po ng Pamaskong Handog. Ang Food for Work po, handog para sa Pamilyang Boaqueño Program sa ilalim po ng Municipal Ordinance Number 2024-374. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito ay selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit po ng ating lokal na pamahalaan. Siyempre po sa pangunguna po ng ating butihing ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion, kasama po ang kanyang pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo. At bago po natin simulan ang ating programa, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo. Kagawad Lucita M. Menor.
Sumandali po tayong manahimik at damhin natin
Ng ating Panginoong Diyos. Panginoon, nagpupuri't nagpapasalamat po kami ngayong araw na ito dahil binigyan mo kami ng lakas ng katawan upang makarating at dumalo dito sa pagbibigay ng pamaskong handog ni Mayora. Sana po ay bigyan pa po ninyo ng kalakasan ng katawan ang bawat isa sa amin, ang bawat pamilya, at ilayo mo po kami sa anumang karamdaman at sakit. Ang lahat pong ito ay dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo.
Yun, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. At para naman po magbigay po ng kanyang mensahe at bating pagtanggap, tinatawagan ko po ang punong barangay po ng Barangay Daypay, Kagalang-galang Romel Latorena.
So marami pong salamat, Sir Deski, sa kay Ma'am Hazel. Maraming salamat po. Siguro po ay talagang may ano lang po si Mayora, talagang kaya po nagmadali po siya ay may ano groundbreaking sa gagawin ng Jollibee na dito sa ating bayan ng Boac. So pinaabot po namin sa inyo, sampu ng aking sanggunian na welcome po ang ating Pamunuan ng munisipyo, unang-una po kay Mayora Armi DC Carrion at saka sa Vice Mayor natin na si Anthony Senyo, sa sampu ng kanilang mga konsyal, so ng bayan ng Boac. So sa pamunuan po ng Barangay Daypay at ang aking mga kasangguni, welcome po kayong lahat dito po sa aming barangay. So hindi po namin na ano po ang walang sawang pagbibigay ni Mayora ng ganito, bakas po natin sa kanyang mukha na talagang pagod na pagod, pero andyan pa rin po siya at papatuloy po sa kanyang pagbibigay ng gift para po sa ating barangay. So yun lang po at magandang hapon po ulit sa inyong lahat.
Yan, maraming maraming salamat po, Kapitan Romel Latorena. Pinapaabot po ng ating punong bayan ang kanya pong pasasalamat po. Nasa groundbreaking lamang po siya ng Jollibee po ngayon. Iniintay lang po siya doon. At sige po, pwede na po tayo mag-distribute po ng ating mga pamaskong handog mula po sa pamahalaang lokal ng pamahalaang bayan ng Boac. Ano po? Andito po ang ating mga staff po from MSWDO para ma-assist po tayong lahat. Maraming salamat po. Merry Christmas and Happy New Year.
Dun po sa mga staff po natin, ang ibibigay po natin ay yung taas na parte po. Ano, maiiwan po sa inyo yung babang parte.
Okay po, pwede na po tayong mag-start. Salamat po.